Mga boss,
Naandini nga ako sa bayan ng Indang. Nautusan lang ako ni manager na may bilihin dito mga boss.
alam nyo naman, isang utos lang ng mga manager, sunod agad tayo. Napadaan na rin pala ako din sa tindahan ng kakanin mga boss.
At napansin ko nga rin puto bumbong na ere. Para ka kung kasarap nere. Aba ay namekos-mekos na maigi ni kuya.
Eh,
Ako'y pa-order nga ako kung talagang mabisa. At umorder nga ako ng dalawang special mga boss. Yan at ginawa na nga ni ate ang aking order.
kita nyo naman mga boss, talagang balot na balot sa dahon ng saging.
fifty pesos nga pala mga boss ang isang order sa special niyan. Namekos-mekos na rin ni ate mga boss. Nilagyan na ng mga pampasarap, nilagyan ng niyog, nilagyan ng asukal, nilagyan ng cheese. At ang kanyang pangpinale, di ang gatas mga boss. Abay pagka naman hindi pa sumarap talaga yan eh, ewan ko na. Murang-mura na rin ng fifty pesos boss sa dami ng inilagay ni ate, di ba?
At ako'y pauwi na nga mga boss. Sari-sari na rin talaga ang mga mabibili nyo dito eh no. Pero bago ako umuwi mga boss, dumaan muna ako ng simbahan syempre. Kita nyo naman pagkaganda-ganda ng simbahan ng Indang mga boss. Nagpasalamat lang tayo sa mga biyayang ating natatanggap. At ako nga ay talagang pauwi-pauwi na. At talagang gusto nang matikman ng nabili nating special puto bumbong mga boss. Yun, at ito na nga tayo sa Ems Brew mga boss. Tikman na natin to. Kita nyo naman mga boss, talagang palagay ko'y napakabisa niyan. Aba, ay tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Yan talagang loaded puto bumbong mga boss. Yan, unang kagat. Aba, ay talagang napakabisa nga pala talaga.
Si manager nga sa una ay aayaw-ayaw pa mga boss. Hanggang sa ako'y inagawa na. Ay siya, mahigit ako'y nakauna ng subo. Eh di hindi sana makakatikim.
Alam nyo mga boss,
Ang Pasko ay nakagawian ng mga Pilipino na magbigayan. Kaya naman meron tayong mga Christmas party at mga reunion na nagaganap. Karamihan sa atin ay ito yung pinakagustong season sa buong taon. At napakasarap sa pakiramdam pag nakatanggap ka na ng regalo mga boss. Siyempre, wag natin kalilimutan ang tunay na dahilan kung bakit tayo nagdiriwang sa araw ng Pasko.
ang
Basta't sama-sama ang pamilya, walang sakit at masaya, yan ay napakagandang regalo na na dapat nating ipagpasalamat sa ating Diyos Ama. Merry Christmas mga boss! Hasta la vista, baby. Adios!